Kung kasama ka. Kaya dapat siya talaga yung nandito. Oh, kakatuwa ako, may pinya na. Ala!
Yan po, oo. Pag nandito,
Kaya ito matandang saan saan nagsusuot?
may-ari ho nito, one hundred years old na.
Ang lapit ko.
May overlooking pa, ni?
Mm, ayan oh. Mayo dito ka magpatayo ng rest house mo. Isa yung plat na plat na.
Ay, ito pala si Don Abel eh. Oh.
Tayo na lang bumili dito. Kaya lang, pito ang titulo, magkakapatid sila. Kaya siya ang may S P A.
Mm-mm. Namumulaklak na yung mangga.
Ano, karami.
Oo.
Opo. Lusot-lusutan pala siya rito eh.
Pero, pero nakakalakad pa siya.
Eh, hindi na magkabit siya. Hindi na ako kalakad niya.
Ay, talaga? one hundred years old tapos ganon? Ang lakas niya, no?
Eh, isang daan taon na itong lolo mo. Baka gusto mo, ibenta na yung lupa ko.
Sabi niya.
Oo, parang sabi niya ganyan, sige na. Tao po.
Oh, ito hanggang dito yung pinya.
Mm-mm.
Laki. Pag nag-harvest dito, ay namumunga na.
Ano mga mga puno niya yung binibisita niya. Kala mo pinili ko para hindi na talaga niya malinis.
Ha? Hindi kaya tayo makasuhan ng trespassing dito?
Hindi. Meron, ka, meron akong pruweba. Wawa naman yung pinya, oh, hindi niya maasikaso ganun.
Ito may bunga ng pinya, oo.
Hmm,
Nag-umpisa nang mamunga yung pinya. Oh.
Tapos doon pa sa baba, meron pa. Ayun mangga, papunta pa ron.
Laki. Nasa ano to sa, ma'am? thirty?
thirteen point five.
thirteen.
Yung kinukuha niya, kung magbebenta tong kabil, yung mga kabilaan niya, yung, yung nasa mapa na pinakita niya sa akin.
Oo.
Kasi ang alam daw niya, may magbebenta na rin kasi nga, hindi na kaya.
Kasi, sa Amilyar pa lang kasi. Laki na.
Kaya, kaya ikinukuha na lang niya ng